Naniniwala ka ba sa kasabihang it's better to give than to receive? Oo, alam kong naniniwala ka. Pero alam mo, hindi naman masama kung naghahangad din tayo ng kapalit or magre-receive din tayo. Dahil kung give ka lang ng give, may mga tao kasing kahit ang dami mo nang natulong or naibigay sa kanila physically, financially, or emotionally, hindi pa rin nila maibigay yung appreciation na deserve mo. Kumbaga, hindi mo maramdaman na nagpapasalamat sila sa'yo, na na-appreciate nila yung mga bagay na yon. Kaya minsan, hindi na ako maniniwala sa it's better to give than to receive. Dahil yung iba talaga, parang umaasa na lang at umaabuso sa kabaitan mo. Kaya dapat pantay-pantay lang talaga tayo. Pero syempre, iba't iba naman tayo ng paniniwala. So kung nararamdaman nyo naman na na-appreciate nila yung mga binibigay mo sa kanila or tinulong mo sa kanila, okay lang yon. Maganda yon. Pero kung hindi, aba, mag-isip-isip ka na. Dahil hindi na yon nakakatulong lalo na sa sarili mo. Lalo mo lang pinahirapan. Hindi naman ibig sabihin nun na naghahanap ka ng kapalit every time na magbigay ka ng tulong sa iba. Pero ang gusto mo lang naman ay ma-appreciate nila.